Mga kabombo at Ka-Star Nation, bilang bahagi pa rin ho ng uh, paggunita ng Semana Santa ngayong taon at ang pagdiriwang naman ng uh, Jubilee Year ngayong taon, narito po ang uh, mga mensahe at uh, paanyaya ng Naga Metropolitan Cathedral para ho sa mga deboto na bibisita sa kanilang simbahan para manampala o manampalataya at magnilay-nilay ngayong panahon na ito. Narito ang aking special report.
Ama sa sa imong kamot, idinudulot ko an sakong espiritu.
Tulad ng maraming lugar sa bansa, sa Bicol Region, ang Holy Week o Mahal na Araw ay isang napakahalagang panahon ng pananampalataya at debosyon. Sa kabila nito ay mayroong mga natatanging tradisyon sa Bicol na nagpapakita ng kultura, kasaysayan at matinding debosyon ng mga Bicolano. Tuwing panahon ng Semana Santa, dinarayo ng mga piligrino ang mga kilalang simbahan sa rehiyon. Kabilang narito ang Metropolitan Cathedral na tinaguriang Mother of All Churches sa rehiyon. Ito ay isa sa mga matatandang simbahan sa rehiyon kung saan si Saint John the Evangelist ang kanilang mahal na patron. Itinayo ito taong eighteen oh eight at natapos noong eighteen forty-three. Sinasabing ang simbahan na ito ay nabuo sa panahon ng pananakop ng mga Kastila bilang sentro ng relihiyon sa rehiyon. Makailang ulit na rin itong nasira dahil sa pagtama ng mga lindol, bagyo at iba pang kalamidad, bagamat batay sa kasaysayan ay patuloy itong isinasaayos. Bahagi rin ang simbahan na ito sa pinakamahalagang seremonyang Katoliko sa rehiyon, ang Peñafrancia Festival. Ang kapistahan ni Ina o ang Our Lady of Peñafrancia ay dinarayo taon-taon ng milyong-milyong deboto para sa kilalang traslasyon, fluvial procession at maging ang mga misa sa naturang simbahan. Ang Metropolitan Cathedral ay isa sa mga itinalagang Jubilee Churches sa bansa ngayong Jubilee Year. Ang Jubilee Year ay isang espesyal na taon ng pagpapatawad, biyaya at espiritual na pagbabalik loob sa simbahang Katolika. Ipinagdiriwang ito ayon sa tradisyon nagsimula pa noong panahon ng Lumang Tipan at pinaigting sa simbahang Katoliko sa pamamagitan ng mga Santo Papa.
Ayon kay Metropolitan Cathedral Reverend Father Roy Arvin Ranya, nakahanda ang kanilang simbahan na i-accommodate ang lahat ng mga piligrinong magtutungo para magnilay-nilay at manalangin.
Yung tungkol sa pamilya, tungkol sa freedom, and then sa fullness. And then yung parang yung Jubilee year, ika twenty-five years, five years, yung parang yung crops nila ay pahinga muna para yung lupa ay sa susunod na taon makapagbigay sa atin ng magandang ani. Parang din sa atin, sa ating relationship sa Panginoon. Parang ang Jubilee year is the day for the Lord, day for family, day for freedom, and day for fullness. That is why meron tayong mga pilgrimages churches na pinupuntahan and for us to appreciate the presence of the Lord. And minsan, nagsasama-sama ang pamilya. And because Jubilee year is a year for family, para magbuklod-buklod, para magsama-sama ang mga pamilya during that Jubilee year. And then, may makukuha din po tayo dyan, mga indulhensya during that time sa pagpunta sa mga simbahan. And of course, we must be in the state of grace, number one, in the state of grace. And also, pupunta tayo sa mga simbahan na nakatalaga na mga Jubilee churches. And um, also to visit the sacred places. Hindi lang po pumunta sa simbahan and of course, dapat manalangin. And then sa pagpunta po sa mga simbahan, dapat meron din po tayong ginagawang works of mercy and penance.
Ipinunto rin ni Father Roy ang kahalagahan ng simbahan para sa mga debotong lalahok sa Visita Iglesia. Aniya, sa pamamagitan nito ay mas lalong mapapahalagahan ng mga nananampalataya ang presensya ng Panginoon.
For us to appreciate the presence of God. Ano po? Because when we go to church, it is the face of the Lord. Ano po? It is the praise of the risen Lord or the Lord Jesus Christ. And also, kasama din dito yung pag pumupunta yung mga pami-pamilya for them to appreciate the presence of the family, na kung saan ito ang regalo ng Panginoon sa kanila. And then the presence, their presence, and also the gift of life. Ano po? And then that is why for us to appreciate the church, we must first appreciate that we are the living church. Tayong mga nananampalataya, tayong mga bininyagan. Opo. And then, pag pumunta tayo sa simbahan, ito ang structure na church. But from the very first place, we are the church, those who were baptized to Christ. Ano po? Kaya yung mga pamilya dyan na Naglilibot-libot sa mga simbahan, of course, they must first realize that they are the church, they are part of the church.
Maging ang Metropolitan Cathedral ay gumagamit na rin ng social media para maipaabot sa publiko, lalo na sa mga kabataan, ang tunay na mensahe ng pag-asa at pananampalataya.
Dahil meron po kami sa social media na page, ano po, and then dito po linalagay namin yung mga recollections, daily masses, and then yung mga pamisa nyo po. Kung gusto nyo po magpamisa, pakilagay na lang po. And then, ang pangalan po, the Naga Metropolitan Cathedral. Ano po. So, kaya everyday, meron po kami ng, ng online masses. And then, yung mga recollections namin po, nandito rin sa, sa aming page. At yung mga gumagawa po nito ay yung mga youth namin po. Sila yung mga naka-assign po dito, yung mga youth. Kaya active po sila sa social media.
Ang simbahan ay may mahalagang papel rin sa pagtataguyod ng kapayapaan sa ating lipunan. Mahalaga ang papel ng simbahan sapagkat isa ito sa humuhubog ng, sa ating kultura bilang mga mamamayan ng isang bansa. Ang simbahan ay may tungkulin rin sa pagpapalaganap ng kapayapaan, pagmamalasakit at pag-akay sa mga tao.
Despite ng mga problema, yung mga giyera, problems. So, ang Simbahang Katolika dito po sa amin sa local church, dito po sa Bicol, we are always praying for the unity and then end of that war and the, the problem. We are always praying for the universal church, not only for the local church here in Bicol, but also in the universal church wherein people who are gathered there, those who are baptized, and not even the non-Catholics, we are praying for them, for us to have the, ano po, uh, to have the unity among this diversity of these people.
Pinaanyayahan naman ni Father Roy ang mga deboto na magtutungo sa kanilang simbahan ngayong Biyernes Santo.
Deboto po na pupunta po dito sa Naga Metropolitan Cathedral, magdala po kayo ng konting pasensya. <laughs> Kasi po at ikalawa po, magdala din po kayo ng isang galon ng tubig kasi medyo mainit po ngayon. Delikado na po ngayon, baka magkaroon po dyan mga heat stroke or kung ano pa man. And then always remember, you must be in the state of grace. So, kasi minsan nagiging nasasayang ang, ang ating pag-pilgrimage sa mga simbahan kung hindi naman tayo nasa state of grace. And always pray for the intention of the Holy Father. And always, when you pray, also, you must do a good works and uh, works of mercy. Tumulong sa mga nangangailangan para yung sa atin din naman ang mga pagpapanalangin eh, is matransform into action. Ano po? Just like what Jesus did, he, he prayed and also he do good works.
Sa paggunita natin ng Semana Santa ngayong taon, naway magsilbing paalala sa atin ang sakripisyo ni Jesus ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa katahimikan ng mga araw na ito, naway matagpuan natin ang kapayapaan, pagpapatawad at bagong pag-asa. Maging liwanag tayo sa isa't isa at sama-samang lumakad patungo sa buhay na may pananampalataya at pagmamahalan.